Ayan po mga kalingap at isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Hapon na po ngayon at nagdi-distribute pa rin po tayo ng mga bigas na binigay po ni Ma'am Claire para po sa mga kapatid po natin ng mga katutubo. At tayo po ililipat naman po tayo sa kabilang bahay.
Kalingap Turak bilang scouter po ng Jinsan Mindanao. Palakpakan po natin.
So yun po mga kalingap at dito po ulit tayo sa kabilang bahay naman. Puro bangin-bangin po talaga dito sa tabing bahay po nila mga kalingap. Kasi kabilaan po talaga dito bangin. Kaya ito po.
Sige, pasok.
Ito yung bahay po nila. Ay, bahay po nila tatay. Yan po. Tatay, may dala po pala kaming bigas para po sa inyo.
Na.
Yan po. Pagpasensya niyo na po yan, tay. Tay, dito tayo, tay.
Dali.
Yan. Anong pangalan niyo po, tay?
Boleh. Lito. Lito.
Lito. So, ilan po kayo dito na nakatira?
Lito Tayal. Ah, bahay ng anak niya rito.
Ay, bahay ng anak niya to. Asan po yung anak niya po ngayon?
Hindi, kung gano'n. Ah, nandoon sa farm.
Ah, sa farm dito. Tata. Kasi di, si Tata po, siya po ang ating interpreter. Pagka ganito po ng sitwasyon, kailangan po, dyan po talaga natin na kailangan si Tata. Kasi di po tayo nakakapagsalita po ng lingwahe po nila. Tay, ilan taon na po kayo?
Nilalam po. 60 na daw siya.
Ah, 60 na. Tapos yung misis niyo po?
Ah, wala na.
Ay, wala na. Biyudo na pala si tatay. Ah, gusto niyo tayo, hanapan namin kayo ng mga pangasawa.
Kaya kung mawal kamiyahan. <laughs>
<laughs> Tawa pa si tatay, mga kalingap. Ay, malamig dito. Eh, kailangan mo ng asawa.
Hindi, nirinig kung tinaw. Kailangan mabaliyahan.
<laughs> Eh. Bali, anong trabaho po ng anak niya? Ay, sa farm, no? Sa farm parang nagtatrabaho po yung anak po niya. Anong mga pananim po nila doon?
No, yung mais.
Ah, may mais niya.
Mga prutas din.
Ay, sarili nilang tanim yun o paano?
Hindi, yung may-ari ng farm.
Oo.
Yung taga Uhaw.
Bali siya sa huran lang sila.
Mm.
Hmm.
Tapos ngayon, siya lang mag-isa ngayon dito.
Siya lang isa dito.
Tapos yung pamilya naman ng anak niya,
Yung doon, sumama.
sumama naman sila. So kumain na ba kayo, tay?
Hindi pa. Dangam kayo ko. Ah, hindi pa daw.
Bakit? Bakit hindi pa kayo kumain ay? Anong oras na?
Kaya kula mukan. Walang bigas.
Ayan, sakto, may bigas tayong dala. Meron ding tinapa dyan.
At magi.
At Magi, makakapagkain na si tatay mamaya-maya. Tara, magsaing na po kayo, tay. Bantayan namin kayo.
Mukan ko para doon.
Kaya pagsaingin natin si tatay mga kalingap, para tulungan po natin na magsaing. Kasi anong oras na, hindi, wala pa pala siyang, hindi pa siya kumakain, wala daw bigas.
Hindi pa siya kumakain.
Sakto pala yung pagpunta po natin sa kanyang bahay. Nagbigay po si Ma'am Claire ng bigas para po sa kanila. At makakapag-saing na rin po si tatay. Ito lang yung kakaibang kalan po nila dito.
Yan ang kalan.
Oo. Kasi nakikita po natin mga bato. Tsaka maganda po sa kanila mga kalingap. Para iwas sunog, ganyan po yung ginagawa po nila mga yero po na sa paligid. Tsaka ito po itong, ano to, ang tawag dito? Dapugan. Dapugan ang tawag dito mga kalingap. Ito po ay lupa. Yan. Tsaka uling din pala yung ang ano ni tatay. Yan. Sa isang sakong uling, magkano tinda dito?
150.
150. Makabili nga ako mamaya. Bibili tayo mamaya mga kalingap ng uling. Kasi minsan uling din ginagamit sa bahay. Magandang kahoy yan, oh. Kasi mga kahoy po nila na nakukuha po dito sa bundok ay matitigas po talaga na klase ng kahoy. Tsaka solar din pala itong gamit nila tatay.
Meron malaki, meron maliit.
Oo, may malaki maliit. Ano, mas maganda to? Ha? Mas maliwanag. Magkano kaya isang ganyan? 380,000 watts. Paki-comment niyo po mga kalingap kung magkano pa yung mga ganito klaseng solar.
25.
Ito 25 watts pang loob lang ng bahay ito. So ito sobrang liwanag na po ito mga kalingap, parang spotlight na yan. Malinis po itong bahay po nila mga kalingap, kahit na ganito po yung bahay po nila, kahit sa lupa.
Matigas ang lupa.
Oh, matigas ang lupa nila dito mga kalingap.
Parang simento.
Kaya makapagsaing na rin po si tatay ngayon.
So bali mga kalingap, hanggang dito na po muna ating vlog kay tatay at magsasaing pa siya. At patuloy pa natin suportahan si Val Santos Matubang, atin na vlog, Kalingap Rab. Siyempre yung abang likod, Kalingap Turak. At ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po.
God bless you.
Tayo nga si tatay.